The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Backdoor sa Tawi-Tawi, posible umanong ginamit ni dating Bamban Mayor Alice Guo at ng kanyang mga kapatid para makalabas ng bansa.
Ang mga senador mistulang pinoprotektahan daw ang political career kaya hindi makausad ang impeachment laban kay VP Sara.
Etong usok na nakita sa BRP Sierra Madre, bahagi daw ng fire drill at hindi polusyon ayon sa Philippine Navy.
80 Pilipino naman nakatakda raw ipadeport ng Amerika.
Pondo para ho sa pagtatayo ng Child Development Centers, inaprobahan na ni Pangulong Marcos.
At Senate Committee on Public Works, pinagsasubmit na ang DPWH ng report hinggil sa bumagsak na tulay sa Isabela.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Miyerkules, mga kabrigada, March 5, 2025. At kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, posible umanong ginamit ni dating Bamban Mayor Alice Guo at ng kanyang mga kapatid ang backdoor sa Tawi-Tawi para makalabas ng Pilipinas. Ito ho ay batay sa inilabas na teorya ng National Intelligence Coordinating Agency kung saan sinabi ho ni Director Ferlu Silvio na maaaring sumakay si Guo at ang mga kapatid nito sa barko mula ho Tawi-Tawi hanggang sa makarating sa Kota Kinabalu sa Malaysia. Paliwanag pa ni Silvio, Tawi-Tawi ang pinakamalapit na daan para ho makapagbarko papuntang Kota Kinabalu na pinuntahan umano ng mga ito batay sa isang dokumento ni Sheila Guo na kasama niyang pumuslit. Samantala, aminado naman si Immigration Intelligence Division Chief Fortunato Manahan na wala silang impormasyon sa immigration kung saan pantalan at airport lumabas si Guo at nanatiling misteryoso ang pagdaan ni Guo sa Kuala Lumpur International Airport.
Brigada Balita Nationwide.
Ang immigration, wala raw hong nakitang kawani ho nila na sangkot nga ho yan sa ginawang pagpuslit ng magkakapatid na Guo sa bansa. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Bureau of Immigration na walang kawani ng ahensya ang sangkot sa ginawang pagtakas si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo noong Hulyo, batayan sa resulta ng kanilang investigasyon. Ginawa ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang pahayag matapos ipagpatuloy ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang investigasyon sa naging pagtakas ni Guo. Sa naturang pagdinig, kinumpirma ng National Intelligence Coordinating Agency na ang pinakaposibleng ruta ng pagtakas ay sa pamamagitan ng backdoor exit sa pinakatimog na bahagi ng bansa. Ayon kay Viado, bagamat hindi binabantayan ng BI ang mga pribadong coastline at airstrip na nasa ilalim ng pangangasiwa ng mga lokal na pamahalaan at mga lokal na tagapagpatupad ng batas, patuloy silang nababahala sa pang-aabuso ng mga mapagsamantalang individual sa maluwag na hangganan ng bansa. Dagdag pa niya, hindi lamang mga wanted na personalidad ang gumagamit ng backdoor exit, kundi pati na rin mga biktima ng human trafficking na nauuwi sa mapanlinlang at malupit na trabaho sa mga scam hubs sa ibang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, mga senador, mistulan daw pinoprotektahan ang kanilang political careers kaya hindi makausad ang impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live
Kumbinsido ang mga lider sa Kamara na maaaring pinoprotektahan ng mga senador ang kanilang mga sarili kaya patuloy na inaantala ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, sinabi ni House Assistant Majority Leader Pammy Zamora na posibleng pinoprotektahan ng posisyon ng Senate leadership si Vice President Duterte, ngunit mas nangingibabaw ang pangangalaga sa political career.
For me, they aren't, they could be protecting the interests of the vice president, but mostly they're protecting themselves because we are in the middle of campaigning. We're all in the middle of campaigning. A lot of the senators are re-electionists, and that's why this is not happening. I mean, magpakatotoo tayo, yun lang ang rason bakit hindi ito nangyayari kasi nasa kalagitnaan tayo ng kampanyahan.
Ipinunto rin ni Zamora na ayaw ng mga senador na matapakan o masaktan ang mga taga-suportang pumapanig kay VP Sara.
Marami sa ating mga senador ang ayaw makasakit sa kung kani-kaninong supporters. And sabi naman nila na hindi sila dapat nagkokomento sa pag ini-interview sila, di ba? Hindi daw sila dapat nagkokomento para hindi ma-preempt yung kanilang pagiging mga judge sa impeachment. Pero this is obviously an election issue and ayaw ng ating mga senador na may matapakan, may masaktan na mga panig on both sides. Kaya po ito hindi nasisimulan.
Dagdag naman ni Assistant Majority Leader Jude Acidre, maaaring dinidepensahan ng mga senador ang kanilang political career o mismong ang vice-presidente.
To be honest, the one to benefit from this is the person in question. Siyempre, ang pangalawang pangulo. Habang hindi po dinidinig ang impeachment trial, eh mas lalo hong nagkakaroon ng sense of impunity. Yung pagkawalang, parang hindi sineseryoso yung mga nakita naming mga krimen o di kaya mga pagkukulang. Pwedeng mga sarili nila ang kanilang pinoprotektahan, political career nila, o di kaya ang vice presidente o kung sino man ang sarili nilang mga posisyon. Pero isa lang po ang klaro sa akin, sa pag-delay po nito, hindi po nila pinoprotektahan ang posisyon po ng ating mga kababayan. Hindi po nila pinoprotektahan ang ating republika.
Una rito, inalmahan ng Makabayan Bloc ang posisyon ni Senate President Chiz Escudero na hindi special ang impeachment para magpatawag ng special session at tahasan itong tinawag na pagprotekta kay Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong usok na nakita sa may BRP Sierra Madre, bahagi lang daw ng fire drill at hindi naman ng popolusyon. Ayon ho yan sa Philippine Navy. Brigada Kath Austria, e-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ng Philippine Navy ang reports ng Chinese media na nagdudulot ng polusyon ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal matapos lumabas ang isang video ng makapal na usok mula sa barko. Paliwanag ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, bahagi ito ng isang fire drill noong February 28 upang sanayin ang mga sundalo sa pagharap sa emergency. Gumamit sila ng combustible materials pero nang dahil sa malakas na hangin ay napalakas din ang usok nito.
Such activity was conducted aboard BRP Sierra Madre last 28 February. The smoke incidentally went beyond what they were intending to exercise. Nevertheless, this was put under control. There was no damage to the environment. All the men aboard the ship are safe. The exercise was conducted successfully.
Paglilinaw pa ni Trinidad, regular na nagsasagawa ng operational exercises ang mga tauhan ng Philippine Navy upang masiguro ang kanilang survivability at operational readiness. Tinawag din ang ulat na bahagi ng deceptive messaging ng Chinese Communist Party.
Part of the deceptive messaging of the Chinese Communist Party. The officers and men of any warship of the Philippine Navy regularly conducts operational exercises. These are designed to ensure the survivability and operational readiness of that warship.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na may 80 mga Pilipino na nakatanggap ng deportation notice mula ho yan sa otoridad ng United States. Ito ho'y kasunod ng mas mahigpit na kampanya laban ho sa illegal aliens sa naturang bansa alinsunod sa kautusan ni US President Donald Trump. Nilinaw naman ni Romualdez na hindi nakakulong ang mga ito kaya may pagkakataon pa sila na ayusin ang mga dokumento upang legal na makapanatili dyan sa Amerika. Samantala, tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na handa ang ahensya na magbigay ng kinakailangan tulong sa mga Pilipinong maaapektuhan ng immigration crackdown sa Amerika.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, 7:13 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pondo para sa pagtatayo ng Child Development Centers aprobado na raw ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live.
Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa sectoral meeting kahapon ang paglalaan ng pondo para sa pagtatayo ng mga Child Development Centers o CDC sa mga 4th at 5th class municipalities na walang sapat na pasilidad para sa early childhood education. Nasa 700 million pesos ang ilalaan sa loob ng 3 taon para suportahan ang mga mahihirap na barangay sa pagpapatupad ng early childhood development programs. Ang pondo ay manggagaling sa Local Government Support Fund at pamamahalaan ng Department of Budget and Management. Batay sa datos ng EDCOM 2, nasa 5,800 na barangay sa bansa ang wala pang CDC sa kabila ng umiiral na batas na nag-aatas na dapat merong Child Development Center sa bawat barangay. Sa bilang na ito, 229 ang nasa low-income municipalities na walang sapat na pondo para sa pagpapatayo ng naturang pasilidad. Target ng programa na mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng maagang pagsasanay sa mga bata. Inaasahang makakatulong din ito sa pagbaba ng dropout rate at pagtaas ng literacy rate sa murang edad. Kasabay ng pagpapatayo ng mga CDC, nakatakda ring makipag-ugnayan ng EDCOM 2 sa CHED, DILG at ECCD Council upang palakasin ang pagsasanay at pagdami ng mga guro sa early childhood education, partikular sa mga rehiyong may kakulangan sa ganitong serbisyo. Bahagi ang hakbang na ito ng mas malawak na programa upang ayusin ang pundasyon ng edukasyon sa bansa, kabilang ang pagbibigay prioridad sa nutrisyon, early childhood education at pagtuturo ng basic literacy at numeracy sa early grades. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Senate Committee on Public Works, mga kabrigada, pinagsusumite na ang DPWH ng report hinggil sa bumagsak na tulay dyan sa Isabela. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Public Works Chairperson Senador Ramon Bong Revilla Jr. na inutusan na niya ang Department of Public Works and Highways na magsumite ng report hinggil nga sa naging pagbagsak ng tulay sa parte ng Cabagan, Isabela. Kamakailan maaalalang nasa 6 na katao ang sinasabing nasaktan dahil nga sa pagbagsak ng naturang tulay. Bilang nakapaghain na ngayong linggo ng resolusyon, si Senate Minority Leader Koko Pimentel na siyang naglalayong imbestigahan ng naturang pangyayari, ay sinabi naman ni Revilla Na handa naman ang kanyang komite na pangunahan ito kung sakaling mai-refer ito sa kanila. Matatandaan sa naging press briefing ay sinabi rin ni Senate President Chiz Escudero na may posibilidad na panagutin ng DPWH sa pangyayaring ito kung mapatunayang guilty ang mga ito sa pagkakaroon ng maling specification at program of work. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election.
Ibinasura na nga ho ng COMELEC ang petisyon para po sa disqualification ng pamilya Tulfo na kumakandidato sa pagkasenador at pagka-congressman. Ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, nabigo raw ang petitioners na mag-submit ng COC ng mga respondents na mahalaga para pag-verify ng petisyon. Kung maalala, nag-submit nga ho itong si Virgilio Garcia kaugnay sa di umano'y political dynasty at usapin sa citizenship ng limang mga Tulfo.
Brigada Balita Nationwide.
Dumalo naman at nagbigay ng suporta si Senador Bong Go sa Liga ng Mga Barangay, Antique Provincial Congress. Dito po ibinahagi ng senador ang kanyang pagnanais na patuloy na suportahan ang mga proyekto at programang makatutulong sa probinsya ng Antique. Bukod dito, ibinahagi rin ni Go ang kanyang mga isinusulong na panukalang batas na higit na makatutulong sa mga barangay leaders at upang mas epektibo nilang mailapit ang serbisyo sa kani-kanilang mga komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, sa ating health news naman, ang malusog na katawan ay nag-uumpisa ho sa tamang nutrisyon. Ang tamang pagkain ay may malaking epekto sa inyong kalusugan. Ugaliin kumain ho ng masustansyang pagkain gaya na lamang ng gulay, prutas at pagkaing mayaman sa protina. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, masaya na at masiglang nakapaglalaro si Baby Prince. Malayong malayo sa unang pakipagkita ng Brigada News FM Manila sa kanya noong June 2024. Si Baby Prince, mga kabrigada, ay nakaswero upang doon padaanin ang dugo at mga gamot dahil po sa gastroenteritis. 8 buwang gulang nang ma-admit si Prince at hirap din sa buhay ang kanyang pamilya. Pero dahil po sa malasakit ng ating mga kababayan at sa tulong ng brigada, ay nagkaroon po siya ng bagong pag-asa.
Ilang buwan lang po nakalipas ay tuluyan na ho siyang gumaling. Ang batang minsang nilalabanan ng sakit, ngayon po ay malakas at puno na ng sigla. Sa muli nating pagbisita kay Baby Prince, nagdala ho tayo ng grocery packs para ho sa kanyang pamilya. Meron pang gamit ni Baby Prince at mga laruan. Dahil po sa makabayaning pagtutulungan, may batang muling nakangiti at may pamilyang nabigyan ng bagong pag-asa sa tulong po ng pagkakaisa na wala hong batang maiiwan. Patuloy pa rin ang pagtulong ng Brigada News FM Manila at ng One Tahanan sa mga nangangailangan.
Yung tulong po ang naibigay po sa amin ng brigada kasi po kung hindi po dahil sa kanila, hindi po kami nabigyan ng suporta para po sa pagpapagamot dito at sa gastos din po namin sa ospital. Halos 3 buwan po kami doon. Eh wala pong trabaho yung asawa ko. Wala po kami ibang inaasahan. Ngayon pong pagbabalik niyo, maraming salamat po ulit. Nagpapasalamat po ulit ako sa inyo at nagbisita po ulit kayo dito sa bahay namin para hatilan ulit kami ng tulong at ng mga ito pong dala nyo. Maraming maraming salamat po. Pati po kay Sir Lee at sa lahat po ng bumubuo ng Brigada News FM po. Maraming salamat po.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus, Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.